Ilang ulit mo nang itinatanong sa akin kung hanggang saan. Good morning mga boss! Mag-disinfect muna tayo sa ating mga kulungan para mawala po yung mga kung ano-ano man nandyan. Yan, linisin lang natin mga bossing, no? Para mawala yung mga ipot ng ating mga alaga, para maging fresh po sila. So gagamit tayo dyan mga bossing ng Zonrox at saka yung powder na sabon. Hanggang saan, hanggang kailan, hanggang kailan magtatagal ang ating pagmamahal? Hanggang may himig pa akong naririnig dito sa ating daigdig. Hanggang may musika akong tinataglay, ika'y iniibig. Dili wag mo sanang isipin, ikaw ay aking lilisanin. Di ko magagawang lumayo sa iyong piling. Hanggang may pag-ibig, laging isisigaw, tanging ikaw. Ohoy, ohoy, la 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 la. Ang magtatanim ay hindi gawang biro lamang, at walang humpay sa gawaing matagumpay. Di makatayo at hindi makaupo sa maghapong nakayuko, nagasik na walang hinto. Mga awitin namimintig, nako!
Tayo na sa Antipolo at do'y maligo tayo sa batis na kung tawagin ay hinulugang taktak at doon tayo kumain ng suwa, kasoy at balingbing. Kaya't magmadali na at tayo'y tutuloy na sa Antipolo. Kung natapos ko ang aking pag-aaral, di sana'y mayroon na akong dangal na iharap sa'yo at ipagyayabang. Sa panaginip lang ako may pagdiriwang. Yaman at katanyagan sa akin ay wala. Kakisigan ko ay bunga ng isang sumpa. Ang aking inayang tangi kong tagahanga, sa panaginip lang ako may magagawa. Nako! Mukhang gutom yata ako mga bossing ha. Ay, thank you Lord. Sa araw na ito may natapos din uli ako mga bossing.
Yun. Ay, thank you. Nakatapos din tayo ng trabaho, mga amo. Sa wakas. Yan ang trabaho ng isang under, mga bossing. Ganyan, yung pagtauhan ka sa manukan, ito ang trabaho. Pag wala kang ginagawa, abay, yun. Natapos din, amo. Sa susunod naman, yung mga labahin naman natin. Ang dami nating labahin.